Ngayon alam ko na kung bakit kailangan nating mag-explore sa iba't ibang mga kainan. Dahil paminsan-minsan, di mo akalaing makakatagpo ka ng hindi trending na kainan pero panalo pagdating sa bigayan. Alam nyo ba guys na isa na namang pangmalakasang food tripan ang aking natagpuan. Di ko na yata kailangan umuwi pa ng Isabela para lang matikman ang paborito kong pansit cabagan. Dahil dito lang sa Batasan, Quezon City ay mabibili nyo na. At bukod pa dyan, para hindi na kayo lumayo, meron din sila ditong pansit batil patong na most common na dinadayo at pinipilahan. Makakasigurado po kayong legit at authentic ang matitikman nyo dahil tubong Isabela pa ang magluluto ng order nyo. Dito makaka-order po kayo ng iba't ibang sizes depende po sa dami ninyo.
Hello guys, naghahanap ba kayo ng authentic at masarap na pansit cabagan na originally ang galing pa sa Isabela? So guys, hindi nyo na kailangan pumunta sa Espanya Blumentrit dahil nandito lang sa Batasan, Quezon City. Makakabili na kayo ng isang masarap na authentic pansit cabagan. Guys, for your information ha, papakita ko lang po sa inyo yung mga pagkain na pwede nyo pong ma-order dito sa Nelmariz Pansit Cabagan. Meron po sila ditong pansit cabagan, ayan. Sa special, 120. Sa overload is 150. Tapos meron din po sila ditong pansit batil patong. At ayan o, ang regular is 180, jumbo is 200 pesos. Guys, dito napakasarap po ng pansit nila dahil walang kaibahan po ito sa mga na-order nyong mga sikat na pansit cabagan.
Buti na lang at na-discover ko ang kainan na to dahil kung tinatamad ka lang magluto, sagot na nila ang order mo. Tapos i-deliver na lang sa bahay ninyo. Kaya naman kung nagkikrave ka sa ganitong klaseng mga pansit, dito nyo lang sila matatagpuan sa number 27, Sitio 3, Congressional Road, Batasan, Quezon City. At bukas po sila araw-araw simula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. And bukod pa dyan, meron din sila ditong mga package bundle na pwede nyong orderin panghandaan. At kung pansit sa bilao ang hanap nyo, abay meron din yan dito. So ayan guys, tingnan nyo naman yung in-order ko dahil sa medyo busog pa ako, umorder lang naman ako nitong overload na pansit batil patong at yung overload na pansit cabagan. Tingnan nyo naman, sobrang dami ng sahog at feeling ko yata pwede na to sa good for two. And guys, yung siniserve nila ditong pansit cabagan at pansit batil patong eh halos the same lang naman. Nagkaiba lang dahil ang pansit batil patong nila ay may halong mga toge at gulay tapos meron na rin siyang toppings na egg. At tingnan nyo naman, no, talagang sobrang dami ng sahog at halos tumalo na sa bowl ko ang mga ingredients. Meron tong bola-bola, lumpiang Shanghai, bagnet, igado, egg, mga gulay at marami pang iba. Para sa akin, kung pagkukumparahin ko yung natikman kong pansit cabagan sa Blumentrit, Espanya, eh almost the same lang naman. Parang feeling ko nga mas masarap pa to eh. Kasi nga hindi nila tinitipid ang ingredients at talagang masarap ang pagkakaluto. At kapag umorder ka, tsaka pa lang nila gagawin kaya masisigurado nyong fresh at laging bagong luto. Para sa akin, overall feedback, eh marirecommend ko ang kainan na to dahil bukod sa malinis ang pagkakagawa ng pansit, masarap at quality talaga ang lasa. Kaya kung naghahanap kayo ng mga authentic at ganitong klase ng mga pagkain, i-check nyo po ang FB page nila. Hanggang sa muli, bye-bye!